Ako pala si ano, si Love Love, and then naghahanap po ako ng yung ano, relationship na tunay, ganon. Yun, I'm 21 years old, ganon. And then naghanap ako ng lime of two, mga 27 or 25, ganon.
So, yun lang gusto mo?
Oo.
Taga saan ka, sir?
Cavite po.
Ilang taon ka na?
25.
Yun. Love Love, 25 years old from Cavite.
It's okay. Okay.
Kinikilig, oh. Parang ngiting. Sige nga, tingnan natin kung paano manligaw yung taga Cavite.
Taga saan ka po, Love Love?
I'm from Mindanao. And then, Nandito ko ngayon sa Manila.
O, te, kaya mo? Ay, sa Manila pala.
Ilang taon ka na? 22?
21.
Saan ka sa Manila?
Virgin.
Sa Makati.
Tol, virgin.
Virgin coconut oil.
Hilom, sir, hilom.
Ano bang gusto mo sa isang lalaki?
Yung may nunal.
Gusto ko seryosohan. Wala naman ako, ano. Gusto ko lang seryoso, ganun. Yun lang.
Opo.
Huwag kayo magbasa ng comment. Intindihin nyo yung isa't isa. Seryoso ka ba? Sanay na lokohin?
Opo, i-add ko na lang po siya.
Seryoso ka ba?
Opo.
Tanungin mo muna kung may anak si Lablab.
Love Love, may syuta ka ba o may anak? Ganon.
Ano yun?
Ang likot nilang dalawa, oh.
Wala, I'm single.
Pareho tayo.
Natutuyuan ka na ng laway, ah.
Single po. Wala pong anak.
Sanay na ako lokohin. Natutuyuan ka ng laway, ah.
Mainit, mainit po dito ay mainit. Ang pawis.
Ha? Mainit ba o nag-iinit?
Mainit po dito.
Kala ko nag-iinit ka. So, sa murang edad, may isang salita ba si ano? Si Sir?
Wala naman po.
May isang salita ka ba?
Okay naman.
Wala?
Meron naman po.
Meron naman. Ah, parang tumakbo ka. Grabe pawis mo.
Mainit kasi dito.
Oo. Siguraduhin mo lang ha na bago kang may gawing hindi maganda ay alam mo. Okay? Alam mo kung paano ipasok, alam mo kung paano ilabas.
Opo.
Okay? Intindihan mo?
Opo.
Kapag marunong kang pumasok sa gulo, dapat marunong kang lumabas. At kung meron kang nadisgrasya o di kaya'y nasagi, no? Gamutin mo muna bago ka umalis, ha? Kahit na halimbawa nadaplisan mo man lang, eh hipo-hipuin mo muna.
Wala naman po. <laughs>
Okay lang ba? Kayo yung mga bata pa kayo, ha?
Opo.
Ako naman ay, siyempre, 'di ba? Alam naman natin yung generation ngayon. Pero sabi ko nga, kasi mas para sa akin mas maganda. Para sa akin ha, in my own opinion, mas maganda magkaanak ng nasa 23, 24. Para lang sa akin ha.
Mm.
Kasi ako nagka-baby ako 30 years old. So para sa akin, para sa sarili ko, parang late na yon. So sana at the age of 22, 23, sana nagkaanak na ako para ngayon hindi na ako nahihirapan, di ba? Habang lumalaki ka, naalagaan mo ng gusto, nasubaybayan mo yung anak mo. So hindi masama yon, no? Ang gusto ko lang sa inyo, kung sakali man, alamin nyo yung mga hindi maganda bago kayo may gawin. Okay? Kung may gawin man kayo,
Isip ko talaga.
be sure kayo na panindigan nyo. Ha? Lalong-lalo ka na. Sanay na ako lokohin.
Sige ho. Sige ho, salamat.
Ano masasabi mo, Love Love?
I love you.
I love you daw.
Seryoso ba yan?
Opo, opo, seryoso ako. Wala naman akong shoota.
Baka na naman eh, chat-chat. Seryoso.
Promise, i-chat-chat kita.
Baka na naman, i-chat ko naman, tapos dalawang chat lang, wala na naman, ganun.
Hindi, promise.
Mamaya, baka hindi lang ganun yung maranasan mo.
Ayoko naman din na umasa.
Baka hindi lang chat. Baka mamaya mo kapag nag-video call yan at may ginawang ano, maliban sa video call, hindi mo kaya. Sanay na sanay ka tol ah. Offline pa ba sila? So okay na kayo sa isa't isa?
Sige po, host.
Sige. Love, love. Ano?
Ano na?
Wala.
Oh, ingat kayo ha.
Hindi kita mapalo, love, love. Ikaw na nga magpalo sa akin, hindi ako marunong.
<laughs> Ilonggo ka ba?
Ah, sige, pa-follow na lang.
Sanay na ako lokohin?
Opo.
Ay, Ilonggo galing ni Tuto. Oh.
Done na po, done. Tapos na po.
To, alongin na to. Kay nami mo na to. Namit, gina namit.
Tapos na.
Sige. Kamo na bala, kaga halungan mo na
Sige,
Thank you.
to.
Thank you, host.
Okay? Sige, banat.